Bago pala kayo mag-umpisa ay kailangan planuhin nyo muna yung correct spot na paglalagyan nyo ng beehive. Dapat hindi ito exposed sa public at hindi malapit sa daanan ng mga tao. Yung walang masyadong distraction sa mga bees. Dahil gusto ng mga bees yung peaceful na environment, kaya yung mga bahay ng mga bees sa wild ay makikita mo sa taas ng puno, sa mga cliff or cave na malayo sa predators. Pag nagsisimula pa lang or bago pa lang yung colony or beehive, yung brood box lang muna ang ilalagay. Pag establish na yung bee colony, saka mo ilagay itong mga honey frames or super box. Itong sa amin ay ininstall namin yung honey frames 8 weeks after bee installation. Bago ipatong yung super box ay ilalagay muna itong queen excluder, itong kulay black, para hindi makalabas yung queen bee dito sa brood box. Pag hindi ginawa yon ay pwedeng makaakyat itong queen bee papunta dito sa super box at maglay siya ng egg sa mga honey frames. Ang aim kasi natin dito is maging pure honey lang talaga itong super box. At ayan, nai-install na namin yung mga honey frames. Antayin na lang namin na mapuno ito ng mga bees. Meron itong window both sides, kaya pwede mo itong silipin kung meron ng mga nailagay na honey yung mga bees.